Bago natin talakayin ang balanseng kapaligiran, atin munang paghambingin ang kalikasan noon at ngayon. Ito ang kalikasan natin noon.
How long must we sit and wait for a hero? How long must we waste today for tomorrow? To our people that's lost in the dark, we can be guiding hand, shining star. If we only could see that the hero is here in our hearts, young as we are, we can stand and make a stand, heart to heart and hand in hand.
At ito naman ang kalikasan ngayon.
Let our voice out inside that we can't keep on hiding. Gotta work to make things work, gotta change to change the world. 'Cause we cannot deny, we gotta give it a try.
Okay?
We are never too young to come as one and to make a stand.
Napakaraming paraan para makamit natin ang balanseng kapaligiran. Isa na rito ang pagsesegregate ng basura.
Stand firm, be a guiding light to the nation.
Ano? So isa nga sa pang- mga paraan para makamit natin ang balanseng kapaligiran ay ang pagsegregate ng mga basura.
Stand proud, let's unite in one celebration.
So kailangan nga lang na ang mga tao sa ating lipunan ay magkaroon ng disiplina sa kanilang mga sarili.
Tama ka dyan, Jennifer.
With the power of God from above, we can tell all the world of His love.
Kailangan nating pagbukod-bukodin yung mga nabubulok, di nabubulok at recyclable na basura. Gaya ng ginagawa nila. So, pagka ginagawa nila, may, maiiwasan natin ang, ang pagkakaroon ng sakit at magiging malinis ang ating kapaligiran.
Standing firm in the faith, doing all of our work from the heart.
Buti nga, sa panahon ngayon, nagkaroon ng, ng programa ang pamahalaan ng pagbabawal ng pagdadala ng mga plastic at paglalagay ng mga produkto dito.
We've got to start to make a stand. Make a stand, heart to heart and hand in hand.
So sa aking palagay, tama lang yung kanilang ginawa upang maiwasan ang mga nakakalat sa ating lipunan.
Let our voice out inside that we can't keep on hiding.
So isa pa sa batayan para makamit yung balanseng kapaligiran ay ang pagtatanim ng mga puno.
Gotta work to make things work, gotta change to change the world. We cannot deny, we gotta give it a try.
So alam naman natin na sa ating kapaligiran ay nakikita natin ang pagkaubos ng ating mga puno.
We are never too young to come as one and to make a stand.
So ito ang mga nag- nagiging sanhi nito ang pagbaha, ang malawakang pagbaha dito sa ating kapaligiran.
For together we're strong, our faith won't be for long, till we heal this broken land.
Kaya kami naisip namin ang pagkakaroon ng planting trees gaya nito.
Alam naman natin na hindi maiiwasan natin ang pagpuputol ng puno kasi ito'y nakakatulong sa ating pang-araw-araw na pangangailangan.
Live what we learn.
Kaya bawat putol ng pag ng pagpuputol ng puno natin, kailangan natin magtanim din ng panibago para sa darating na henerasyon.
Take this time to take our turn to make a stand.
Kaya tayong mga kabataan, kailangan natin tumulong sa pagtatanim ng puno para sa susunod na henerasyon.
Let that voice out inside that we can't keep on hiding. Gotta work to make this work.
Bilang kabataan, kailangan natin tumulong sa pagtatanim ng mga puno upang maiwasan natin ang mga kalamidad na dumarating sa ating bansa tulad ng baha, landslide.
Gotta change to change the world. We cannot deny, we gotta give it a try. We are never too young to come as one and to make a stand.
So, lahat ng halaman na ating tinatanim ay mahalaga kasi bawat tao ay nangangailangan nito.
Make a stand. Try so hard and hand in hand. Let that voice out inside that we can't keep on hiding.
Bawal na lamang na mga halaman
Gotta work to make things work. Gotta change to change the world. We cannot deny, we gotta give it a try. We are never too young to come as one. We can make a stand.
Tama! Kaya plant more trees!
Ayun yung, yan.
Hoy, punayin niyo yung sako!
Dali, papuno mo.
Dito tayo.
Magbabasura kami.
Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga Ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan?
Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran?
Hindi nga masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Masdan mo.